Ano ang take mo sa mga sexual harassment sa showbiz? Ay, ay. Showbiz per se, kasi marami na yan eh. Uh, uh, marami uh, uh, na yan sa iba't ibang larangan. Ah, uh, para sa akin, ano, negative yan sa akin. Ayoko na. Was there a time na nagkaroon ka rin ng ganito? Almost. Um, th there are a few. Uh, I'm, not going, I'm not going to lie. There are like, a few indecent proposals and from Uh, yung iba, not so big person naman. Pero meron pa rin. And then, hindi ko na lang sila mapangalanan. Siyempre, I have to turn them down. Ayoko naman ng ah uh, Okay, puposa so, lang, pero I mean... Yung physical physical na ano. There's this one time sa... Ah, Nung lumaban ako sa Malaysia. Nang, hmm. ano, nang pageant. Um, so, medyo hindi na yata sa showbiz. Pero, oh, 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 uh, medyo... Sa entertainment pa rin, sa oh, pageant. Biglang, ah, nung time na yun, para naka-swimwear kami. Tetry namin yung swimwear. Then, biglang umano siya, nag-joke siya, hinawakan niya yung ano ko. sabi ko, Malaysian yan? Oo, oh, yeah. hinawakan. Oh, Nag-report naman ako. No? Babae or hindi. bading? Bading. Ano siya bading? Pag-girl? Hindi, hindi, hindi. Mukhang nga siya lalaki. Tawa ako, sabi ko, hindi Nung ginawa niya sa akin yun. Kasi paano niya inawakan. hinawakan? Kasi hinawakan niya ng ganon, hindi naman binukot. Na? Dinu Um, hindi, Hindi dinukot mismo sa loob. Ah, na. hindi, hindi naman. Ginanon lang, grinap talaga. Ginrap niya, ginrope niya talaga. Oh, and then? Siyempre, ako gulat ako. Sabi ko, nangyari ba? Saan? Nangyari ba yun? Parang nawindang pa ako na hindi ko inaakala na mangyayari yung mga ganung eksena sa totoong buwan. So, medyo na-stun ako or shock ako for a few seconds. Sagtawag na ako ng, ano, ng kasama. Nakita rin ng iba eh. Yung iba ka tumatawa pa eh. Akala nila okay lang sa akin. Hindi ma-okay sa Siyempre, private part ko pa rin naman. So, ano ginawa mo? i part ko lang. Tapos Ginawa Kinuusap ako, kinuusap niyo. Okay, sabi ko, huwag na natin palakin. O, ano lang, ayoko lang na maulit. Maulit ulit. Oo, Ma oh, ganun na lang. Sabi ko okay. okay, So, okay naman. After nun, very, very... Hindi sabi. ka naman nagkaroon ng phobia or ng, ng, phobia sa mga bakla. uh, dati ako homophobe. Puti na lang, hindi ako bumalik doon. Kahit ah, nangyari sa akin. Okay. Naman. Oo. So, kasi marami na ngayon, very ano, eh, open-minded na ako. Ang dami kong friends na, ano, na gay or bisexual or lesbian. Huwag ka lang hahawakan. Oh, huwag lang yung ganun. Paano pag hinawakan? Okay lang yung ganyan, ma'am. <laughs> <laughs> Pero yung... sa kamay, hindi ko naman sinagawakan kita sa ano. <laughs> Pero yung ginawa niya, hakan, diba? Oh, Iba naman.